On the hot seat ngayon ang content creator na to dahil sa pag-promote niya ng lechon. On the brief context lang guys, ang content creator na to ngayon ay nag-promote ng lechon wearing a hijab at hindi ito nagustuhan hindi lang ng Muslim community kundi pati na rin ng general public in general.
Sa mga wala nakabalo, sa this coming Sunday, may lechon po tayo dito. six hundred po ang ano, yung per kilo. Demonyo kayo. Yawa naman ako mag
Worth it ba na gamitin mo ang relihiyon just to go viral? Para lang mag-trending ka? Para magka-engagement ka? And of course, what are the lessons that we might be able to learn from this issue?
Hindi ko talaga sinasadya na mag-viral ang video na na-post. Hindi ko talaga intensyon na bastusin ang kapwa Muslim. Mga kapatid gani namin na Muslim, Islam, so my gosh.
And here's the real talk. Bilang isang content creator, merong isang salitang nakakibat sa atin. And that is the word influencer. Kasi totoo naman eh. Bilang isang content creator, you have that power to influence people. Lalong-lalo na kung isa kang sikat na content creator, ang gagawin mo ay pwedeng gayahin ng mga tao, lalong-lalo na ng mga followers mo. Meron ngang famous line eh, sa Spider-Man, great power comes with great responsibility. Tapos kung ganyan ang gagawin natin bilang mga content creator, nagpapakita lang ito na tayo bilang isang influencer, wala tayong sense of responsibility sa ating society or sa ating community. Kasi kung hindi ka nga marunong magrespeto ng isang relihiyon, ng gawain ng isang relihiyon, saan ang sense of responsibility mo doon? Is it worth it ba? Just for a virality? Para mag-viral ka lang? Mangdidis ka? Or mangiinsulto ka ng isang relihiyon? Kasi guys, kung makikita yan ng ibang tao, tapos gagayahin yan, what if dadami ang taong gaganyan? Dadami ang taong gagawa nun. Nakikita nyo ba ang magiging problema niyan one day? Pag maraming tao ang gagaya ng ganun, yung hindi pagbigay ng respeto sa relihiyon, it can create a cultural differences. Pwede niya magbunga ng cultural tension or misunderstanding. At pag nangyari yan, hindi ho yan magiging maganda sa Chrislam community. Guys, sa mga bago dyan or hindi nakakaalam what is Chrislam, yan po yung Christian and Islam community. Kaya I believe na bilang isang content creator, you should know how to respect. And in fact, dapat yung pagrespeto ay magmumula sa'yo para maimpluwensyahan mo na gayahin ka ng ibang tao, lalong-lalo na ng mga followers mo. Sabi nga ni Dale Carnegie sa kanyang librong How to Win Friends and Influence People, when dealing with people, remember that you're not dealing with creatures of logic, but with creatures of emotion. Kaya yes, real talk, ang pinakapangit na pwede mong magawa bilang isang content creator ay yung manakit ka ng damdamin ng isang tao. Lalong-lalo na kung ginawa mo lang yon para lang sa views, para sa clout, Para lang sa virality. Para mag-viral ka. Kasi at the end of the day, hindi naman nila maalala lahat ng sinabi mo eh. Pero hindi nila makakalimutan ang bagay na ginawa mo sa kanila. Ang bagay na pinaramdam mo sa kanila. Bilang isang content creator na magpo-promote ng product, meron namang right way how to do it eh. Meron namang good and decent way on how to promote our product. But if you choose the opposite way, ay hindi ho yan magandang halimbawa. Kasi yun na nga, pwede ka maka-impluwensya na gagawin din yan ng ibang tao. Kasi ang pwede nilang isipin, siya nga sikat, ginagawa niya eh. Di ba? Kaya tatanungin kita, lalong-lalo na kung isa kang content creator, worth it ba na gamitin mo ang isang relihiyon just to go viral? Para lang sa mag-trending ka, mapag-usapan ka, at magka-engagement ka? So that's the story for today, guys. And ikaw, meron ka bang kakilala na content creator? Share mo sa kanya ang video na to.